Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, matinding bardagulan nila sa Miss Universe. Sino kaya ang aangat? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang bardagulan sa Miss Universe ng mga Pilipina beauty tayo ngayon. So ayun nga, so oh my gosh, eto rematch daw ang mangyayari sa tatlong pambato ng iba't ibang klaseng bansa katulad na lang ng Miss New Zealand, Philippines at Great Britain, kung saan minsan na sila nag- nagharap-harap sa Miss Universe Philippines dahil nga nagbardagulan na sila doon. So yon, ito ay si Christina Chalk, Chelsea Manalo at Victoria Velasquez Vincent. Nakakatuwang isipin kasi syempre different country pero meron silang dugong Pilipino. So syempre we support our country, di ba? So yon, so pride natin, nakakatuwa kung iisipin mo, tatlong Miss Universe, ah, tatlong Pilipina beauty sa Miss Universe, bongga yan. Pero syempre, isa lang ang magbe-benefit dyan. Si Miss Philippines, kung manalo si Miss Philippines, Pilipino ang mag- magbe-benefit. Kung manalo si Miss New Zealand, tayo ba ang magbe-benefit? Syempre, credit yun doon sa New Zealand. And then, of course, pag nanalo si United, si Great Britain, syempre, credit yon doon kay Great Britain pag nanalo si Christina Chalk, di ba? So, yon. Kaya tignan natin sa kanilang pagbabalik dito sa Miss Universe. Ang sabing ganun, ako, si Chelsea Manalo makakain yan ng dalawang kandidata. Ako naman, parang feeling ko naman, bakit mo naman naisip yon? Eh, minsan nga nang napataob yung dalawang kandidatang to sa labanan nila dito sa Miss Universe Philippines. Sa kabila na ang gagaling nila, talagang may binubugay yung galing nila. Pero at the end of the story, na thank you girl pa rin sila. Yung kumbaga parang hindi pa rin nila nakuha yung corona. So yon. So ako akong tatanungin mo, challenge to kaila Victoria Velasquez Vincent and Christina Chalk na patunayan nila sa atin na talagang dapat sila yung pinadala dito sa Miss Universe. At challenge to sa pangalawang pagkakataon na rematch nila na mapataob nila si Chelsea Manalo. So, yun yun. So, yun, malinaw yun doon. Pero, Hanggang doon lang yon, game lang naman to at wala naman tayong dapat iseryoso kasi syempre at the end of the story, minahal pa rin natin silang tatlo, di ba? So yon, so punta tayo kay Victoria Velasquez Vincent. Hanggang saan bang mararating ng Miss New Zealand ngayon sa Miss Universe? Ako ha, for now, tansya ko, hindi pa man nagsisimula yung Miss Universe, tansyado ko na si Victoria Velasquez Vincent, malayo ang mararating nito sa Miss Universe. Kaya niya sigurong umabot ng top twelve, top five. Kaya niya. Bakit? Dahil syempre, sa ganda na meron siya. Syempre, yung ganda niyan, talagang lutang yan doon. Plus, nandoon na yung height. Diyos ko, winner ang height ni Victoria Velasquez. Plus, kung titignan mo yung kanyang galing sa performance, ay talaga namang wala akong masabi. Magaling si Victoria Velasquez Vincent. Kaya niyang mag-penetrate hanggang top twelve, top five dito sa Miss Universe o baka nga manalo pa ang New Zealand. Kasi matalino din ang pambato ng New Zealand. Kung nung nakaraan ng taon sa Australia, bigla na lang pumasok sa ano, sa finalist hanggang sa nakarating sa dulo. So, kayang gawin yon ng New Zealand ngayon dito sa competition ng Miss Universe. Pag nagkataon, ito ang ikalawang Miss Universe ng New Zealand. So, depende na lang yan kung paano nag-, maghahanda si Victoria. Depende na lang yan kung paano siya makikipag-compete at depende na lang yan kung paano niya tatapatan si Philippines. Sabing ganun, dapat ba maalarma si Chelsea Manalo kay Victoria Velasquez Vincent? Tulad niya na sinabi ko kanina, parang feeling ko hindi naman. Dahil minsan niya na nga nakatapat to at nanalo ang Victor, ang Chelsea Manalo over Victoria Velasquez Vincent. So, ang challenge dito kay Victoria is pataubin niya si Chelsea Manalo kung makakaya niya. Kasi syempre iba din naman yung dalang power ni Victor, ni Chelsea Manalo dito sa competition. Una, syempre yung powerhouse. Syempre, yung support ng mga Pilipino talagang ibibigay yan kay Chelsea Manalo. Plus, nandoon na alam mo, pinaghahandaan to ni Chelsea Manalo. So, nakakatuwa kung iisipin mo. But, it's a game, di ba? So, yon. So, ako, masaya ako na magkikita uli sila sa Miss Universe and I hope na sila ay makarating hanggang sa dulo ng competition. So, ako naman, tiwala naman ako kay Chelsea Manalo. Siyempre, she's our candidate. So, yung suporta na ibibigay ko talaga kay Chelsea Manalo is one hundred percent. Kasi syempre, at the end of the story, pag nanalo si Chelsea Manalo, benefit pa rin ng Pilipinas yon. And ando doon ako, natiwala ako sa team na gumagalaw kay Chelsea Manalo dahil alam naman natin na malakas din naman talaga yung team na meron siya. Plus, nandoon yung beauty na ino-offer niya, eh talaga naman feeling ko ma-appreciate yun ng mga candidates. So, tingnan natin yung game ni Chelsea Manalo. Yung ibang country, sinasabi nila kaya ni Chelsea Manalo makarating sa top five, and then yun yung interesting na dapat nating abangan dito sa competition.
And then pagdating naman kay Christina Choc, nakakatuwa din kasi syempre well-experienced naman talaga si Christina Choc. Magaling pagdating sa communication skills, beauty-wise talaga naman masasabi ko, winner. So, depende na lang din yan kay Christina Choc kung paano niya pinrepared ang sarili niya. Ako, tingin ko, kaya ni Christina Choc makarating ng top thirty, pero hindi ko lang alam kung oobra pa siya sa top twelve at sa mga susunod pa. Depende na lang din sa kanya yon, kay Great Britain, kung paano niya lalaroin. Pero kasi ako, estimate ko kung sa kanilang dalawa ni Victoria Velasquez Vincent, I think mas malakas yung Victoria Velasquez Vincent more than kay Great Britain. Pero kung sa kanilang tatlo, parang feeling ko, syempre malakas pa din si Philippines. But depende na lang yan. Sabi ko nga, challenge to kay Victoria, challenge to kay Christina Choc to how to remove Miss Philippines para sila yung makarating dun sa center, di ba? So, depende na lang yan sa kanila. But ako, syempre, tiwala naman ako sa kandidata natin. Tiwala din naman ako sa galawang Victoria at galawang Christina Choc. And then, of course, nandoon pa rin yung excitement ko sa kanilang tatlo na talaga naman, oh my gosh, bahala na, di ba? Kung ako yung tatanungin ninyo, bahala na. Pero kung yung analysis natin ng pag-uusapan, medyo talaga isa lang sa kanila talaga ang possible na makarating hanggang sa dulo ng competition. Kasi, syempre, ibang laban to eh. Ako, mas kampante ako pagdating sa ganyan. Syempre, mas gusto ko sana silang tatlo mag, ano, umabot hanggang dulo. Pero, ayun yung real talk na parang isa lang ang nakikita natin ng malakas na pwede makarating ng dulo. At kung sino man yon, ayun syempre yung aabangan natin. Kasi sa sobrang dami ng candidates at alam natin malalakas din talaga ang kalaban nila, ewan ko na lang, di ba? Depende na lang talaga yan sa laro nila. Pero ang excitement dito, kung paano makikipag-compete yung mga Pilipina beauties na to hanggang sa makarating sa dulo ng competition. At the end of the story, syempre, tatlo ang aabangan natin dito at yung laban nila ay talagang matira matibay. Ako, tulad nga ng sinabi ko, malaki yung tiwala ko kay Chelsea Manalo. Nakita naman natin na si Chelsea Manalo, minsan niya na napataob tong dalawang to at nakarating siya hanggang sa dulo ng competition. At kung may swerte siya sa competition na to, kakayanin niya makarating ulit sa dulo ng competition. At syempre, ah, talagang nakikita ko yung lakas ni Chelsea Manalo, lalo na yung lik- nasa likod ng team niya ay talagang pinag-aaralan ng husto kung paano siya aariba ng bonggang-bongga. Ayun yung advantage kay Chelsea Manalo kasi dala-dala niya yung sash ng Philippines. So yun lang, talaga panalo na. Pero doon naman kila Victoria Velasquez Vincent, syempre nandoon tayo na depende pa rin niya sa kanila kung paano sila maglalaro. Binigyan sila ng pagkakataon na ipakita sa Miss Universe kung ano yung kakayahan nila. Sana gamitin nila yon at ipakita nila sa mundo na talagang kung bakit sila nandiyan dyan. Di ba? So, yon, kaya nakakaloka ang larong to. Pero kayo guys, ang tatanungin ko, tingin ninyo, sino ang kakabog? Sino ang aabot sa dulo sa kanilang tatlo? Ito bang si Christina Cho, Victoria Velasquez Vincent, o Chelsea Manalo? At bakit? Bakit ganun yung nakikita mong laro na pwedeng umabot sa dulo yung kandidatang to? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. Siyempre, we are excited para sa kanilang tatlo, pero syempre, ando doon na i-wish natin na sana silang tatlo ay umangat hanggang sa dulo ng competition. Di ba? So yun guys, syempre maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta na binibigay ninyo syempre lalo na dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.